Regalo ni Boy Machunurin, regalo ni Boy Susi, regalo ni Boy Kaba, regalo ni Itchang Bunggan, regalo ni Boy Ubo, regalo ni Boy Skincare. Grabe, mga kadugyot, naiyak ako. <laughs> Una kong bubuksan ito kay Boy Machunurin. Grabe, mga kadugyot, tignan nyo. May letter pa. Dear Kuya Dugs, thank you sa pagiging mabait na leader at pagmamotivate sa amin palagi. Sana hindi ka magbago. Merry Christmas, Boy Machunurin. <laughs> Naiyak talaga ako. Okay, so ngayon guys, open ko na siya. Ano kaya to? Laki. What's this? What is this? <gasps> Wow! Wow! Kanton, ang gawa ng pancake, gatas, Milo. Guys, alam niyo naman diet ako, di ba? Alam niyo ba guys, I'm proud to say na from 65 kilo, 62 kilo na lang ako. Pero bakit naman puro pagkain? Pero okay, thank you pa rin, Boy Machunurin. I love you. Mwah. Next, Itchang Bunggan. Wow, may letter din. Siguro sabay-sabay nila itong ginawa. Kuya Dugs, salamat lagi pagtulong sa akin at pagtsatsaga at tinuruan mo ako mag-vlog. Itchang Bunggan, parang grade 1 magsulat ah. Okay, ano kaya to? Mag-ASMR tayo habang binubuksan. Siguro isa lang kayo ng binilhan. What's this? Bakit puro pagkain? Kanton, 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 kanton. Fresh gata, toyo, suka, patis, Mang Tomas, kape, Greatest White, Kopiko, Knorr Cubes, Dewberry. Ito, bakit puro pagkain? Bakit naman puro pagkain, guys? Puro pagkain. Next ay kay Boy Kaba. Oh, may letter din. Kuya Dugs, salamat Kuya Dugs dahil kahit bago pa lang ako, di mo pinaparamdam na iba ako. Salamat sa pagtanggap, Boy Kaba. Eh, alam mo, Boy Kaba, tinanggap kita kasi mayaman ka. Lagi kang nanlilibre. Yun ang totoo. Charot! What's this? Kita ko na agad. Di mo lang nilagay sa kahon. Nakakahon ba to? Ano to? Kita nyo agad, oh. Ah! Grabe! Kanton! Kanton! Buti na lang hindi ko kinalog! Guys! Itlog! Pangalawang layer, itlog din ayun, oh! Sana may pera sa ilalim kasi mayaman to eh. Mamaya titignan ko. Next! Boy Susi. Wow, may letter din. Hi, Kuya Dugs. Merry Christmas. Salamat dahil lagi akong wala. Dahil kahit lagi akong wala, hindi niyo ako nakakalimutan. Buksan na natin na yan kay Boy Susi. Ano kaya to? Sana naman Boy Susi, maiba ka naman, di ba? Kung sabihin kasama mo sila. Nung nagbabalot kayo nito, ha? Dahil sabi mo nga lagi kang wala, di ba? Kita ko na kagad. Walang kanton. Ah! <laughs> Ano to? Limang wafelyo, limang cal cheese. Tataba na naman ako nito. Puro Milo at pancake. Puro pagkain na lang binibigay niya sa akin. Alam, nagda-diet ako eh. Sige na nga, thank you. Next, sa aking uncle na si Boy Ubo. Oh, may letter din. Maintindihan, ba't ganito sulat mo? Salamat, pamangkin. Lagi mong inaalala ang tito mo. Merry Christmas.
Eh syempre, lagi tayo magkasama. Kaya ito, wala naman itong pera para din ako pagbigay ng regalo. Baka mamaya ito pinangregalo mo. Galing lang din kay Boy ka ba? Wala ka naman pera. Ang ganda ng kahon mo ha. What is this? Hindi ako titingin. Kayo unang tumingin guys. Kayo. Game, 1, 2, 3. Kape, delata. Ikaw lang din kakain ito. Magkasama tayo sa isang bahay eh. Lahat pa ito favorite mo. Ano to? Regalo mo sa akin? Regalo mo para sa'yo? Next, kay Boy Skincare, pinakamalaki. May letter din. Kuya Dugs, love Boy Skincare. Alam mo, Kuya Dugs, kahit lagi tayo nagtatampuhan, lagi mo pa rin ako sinusuyo. I love you, mahal na mahal kita. Sana mapatawad mo ako sa mga kasalanan ko. At gusto ko mag-sorry kasi ako lagi nagiging punot dulo ng away. Gusto ko rin mag-sorry kasi minsan nagiging makulit ako. Gusto ko rin mag-sorry kasi minsan hindi ako nakikinig. Gusto ko magpasalamat sa'yo dahil lagi mo akong tinutulungan. Wow, grabe, ang haba naman ng message mo sa akin. Skincare. Wow! Grabe! Wow! Yung pinakamalaki skincare. Oh, grabe skincare ah. Ikaw ang pinakamalaki sa lahat. Wow! Seryoso, gumastos ka? Hindi ka naman nagastos eh. Ano ba? Ah, talagang ginaluan mo pa ng gano'n ha? Okay na sana, tanggap ko na sana eh. Pita, chichirya, toyo, suka, at hinala mo pa talaga ng sabon, panlaba at panghugas ng plato. So ano pinaparating mo? Na hindi ako naghugas ng plato? Hindi ako naglalaba? Para sabihin ko sa'yo, naglalaba ako, hindi mo lang nakikita. Okay, so yun lang. Masaya naman ako kahit papano.